Philippine Electrical Code Book. Paano ba gamitin ito? Okay. Nakabili ka ng libro. Saan ka mag-uumpisa? Paano mo ito gagamitin at paano ka makikinabang ng husto dito? Paano ito makakatulong sa'yo? Dapat maging pamilyar ka sa pagbuklat-buklat ng mga pahina para maging pa-, maging pamilyar ka at makinabang ka sa librong ito ng husto. Oo, eh paano nga? Paano nga ga-, paano nga gamitin? Eh di mag-umpisa ka dun sa mga video na ginawa ko na nitong nakaraang taon. Marami yan, mga dalawampu't lima na. So, ang mayan, kung babalikan mo mga video na yan, uh, magkakaroon ka ng idea dahil bawat paksa na tinatalakay ko, nagbibigay ako ng provision o yung mga rules sa P E C sa bawat kilos na gagawin mo sa instalasyon. Tapos, pinapaliwanag ko ito sa Tagalog kasi napakahirap intindihin ng pagkakasulat. Ang bigat ng Ingles, tas wala tayong makuhang mental picture, napaka-technical. Bukod sa ron, ang lengguwahe, parang sulat pang abogado. Hindi ito librong binabasa from front to back. Kasi, pagka bumasa ka nito, patalon-talon from section to section, para kang nagtitinikling. Doon sa mga video ko, mar- sa mga paksa, marami na akong natalakay. Katulad ng conduit sizing, ampacity table, branch circuit wiring, receptacle, at saka circuit breaker sizing, service load calculation, main breaker size, grounding and bonding. Ayan. Yan sa grounding and bonding, nako, napakarami, napakarami nating nagkakabuhol-buhol dyan. Dahil doon lang sa mga terms eh, hindi natin mapagwari, hindi natin magamit ng tama. Doon sa mga video ko, magkakaroon ka ng feel paano mo i-navigate ang Philippine Electrical Code. At least, alisin natin ang hiwaga at misteryo niyang libro na yan. Ang layunin ko sa pagbablog, eh, mahikayat ko ang ating mga elektrisyang Pinoy na ang unang, kumbaga, tool na gamitin ninyo, eh, yung codebook. Kung masakit sa bulsa, pero kung mapag-iipunan ninyo, dahil yan, good for business. At saka good for growth yan. Siyempre, dapat ang ginagawa natin, nagdadagdag tayo ng kaalaman. Tandaan ninyo, knowledge is power.
Ang librong ito ay installation manual. Pan, paano magkumpune ng kuryente. Hindi ito pang-engineer na gaya rito sa Pilipinas. Halos engineer lang ang nakakaalam nito at saka engineer lang ang marunong magpaliwanag. Dahil maniwala kayo hindi, sa Amerika, ang bumibili at nakakaintindi ng codebook, ito, electrician. Wala halos alam ang engineer dito dahil hindi trabaho ng engineer ang mag-install. Ang trabaho ng engineer, design, at saka supervision. Ang trabaho ng electrician sa Amerika, mag-install. Paano ko alam ito? Kasi nung nag-aaral ako, may instructor ako, nag-imbita sa harap sa klase ng dalawang engineer ng utility company para magsalita. Eh, sabi nila, nag-enroll din daw sila sa gabi ng klase sa trade school. Dahil pag nagseseminar sila sa mga electrician, marami silang hindi alam sa ginagawa ng mga electrician at saka sa alam ng electrician. Isa pa, nakapag-repair ako ng bahay. Ang may-ari, electrical engineer. Kaya nga dapat, kung electrician ka, itong codebook ang gawin mong batayan, standard, at pundasyon ng iyong mga electrical work. Nang sa gayon, eh, masigurado mong ligtas ang iyong mga ginawang instalasyon na inilagay mo sa itaas ng kisame, yung binaon mo sa loob ng dingding at saka sa ilalim ng sahig. So, uunahin natin ngayon paano mag-cite ng provision sa codebook. Ito, citing the P E C. So, meron niyang mga division pag pinuntahan ninyo eh. Tapos ito ang example. So, pagka nakita nyo to, nakasulat eh chapter one, ayan, chapter yan. So, pagka nakita ninyo, article one point ten, tawag natin dyan eh article. At ito, oh, pag tatlong set ng numbers, two point fifty point three, o kaya pwede nyo sabihin two point fifty point three. Ang tawag dyan, part. So, wala nang nakasulat eh, no? So, ang gagawin natin, makikita lang natin yan sa loob ng mga paragraph, eh, ganyan, no? Parang heading, two point fifty point three. So, ang tawag natin yan, part two point fifty point three. At pag nakita nyo naman, walang ano yan eh, walang nakalagay na tawag dyan eh. Apat na numero, two point twenty point four point two ang tawag dyan kung gusto natin talagang tawagin ng buo. Section two point twenty point four two. Ganun yan. At saka ito, ang lagi kong sinasabi, ano eh, uh, subsection. Pwede naman, pero ayon sa isang libro, paragraph daw yan. So, ito yun, no? Yan, no? Gawa ito ng eksperto. So, sa electrical wiring commercial. Ito, kay Mullins at saka kay Simmons. Ito, bago ko lang natutunan, alam nyo, may sumusubaybay sa atin na engineer. Magaling at saka mabait. So, kasi, dun sa pinakita ko sa inyo, pagka sinabing part, Roman numeral yon. Kaya ito kung tawagin ko palagi, dun sa mga ibang video ko, section. Eh, ito, tinatawag ng subsection. Eh, hindi pala. Sa P E C, iba ang patakaran ng pagtawag. Ganyan. Itong ganitong division, para lang yung hinahanap natin ang address ng topic na gusto nating malaman, saan makikita ang rules. So, ninanarrow down natin yung address, ano? Para nga ma-focus natin saan tayo maghahanap. Para lang yung hinahanap ko yung address ni Annette Emia. Halimbawa, binigay niya sa akin, eh, number twenty, Piero Street, Village East, Barangay Mayamot, Cainta, Rizal. So, pagka tiningnan natin dito, ang chapter kumakatawan sa Luzon, Visayas, Mindanao, ang article yung probinsya, Rizal, Laguna, Batangas, Quezon. Tapos yung part, yung bayan. Bawa sa Rizal, San Mateo, Cainta, Binangonan, Marikina, Pasig. Tapos yung section, yung barangay. Barangay Mayamot, Barangay Tañong, Barangay Bagong Buhay, Barangay Tatlong Kamote. So, yung paragraph, yun yung village. O kaya yung kalsada, saan natin mahahanap yung address. So, ganon. So, Annette, bigay mo sa akin yung tamang address mo para nang sa gayon, maipadala ko sa iyo yung code book. Okay? Huwag nyo rin kakalimutan yung tables and figures. Mandatory requirements ito. Pero, alalahanin nyo, hindi basta natin ginagamit ang table. Dapat merong rule na magre-require sa atin na gamitin ito dahil malaki ang consequence pagka basta ginamit na lang natin ito nang hindi ninyo nililiwanag ang rules. Isa pa, yung exception, alternative ito sa rules. Minsan, crucial din ang mga exception dahil katulad nung iba, nako, ang dami nito, nagbablog. Yung one hundred eighty volt amperes daw per receptacle, applicable sa lahat. Kaya ang ina-advise nila, Mula walo hanggang sampung receptacle lang ang ikakabit. Eh, hindi nila binasa yung exception. Nakalimutan nila, pag binasa nila yung section, yung exception, except for dwelling unit. Sa bahay, hindi applicable yun. So, isa pa, informative notes, explanatory materials lang ito. Pero, minsan, crucial din ito. Katulad sa grounding and bonding. Sa informative notes nakasulat doon na yung ating grounding electrode conductor, wag sobrang haba, wag mahaba, at saka wag puro mga liko-liko at baluktot dahil nakakaapekto sa performance yan ng grounding electrode conductor natin. Gayon din itong appendix. So, da, hindi ito kasama sa rules, tables and references lang ito. Kaso, hindi natin magagamit itong appendix kung hindi natin babasahin paano ito gamitin sa rules. Makakatulong din sa atin kung alam natin ang code arrangement sa codebook. Tulad nito. Mahalaga lang, malaman natin yung mga chapter. So, chapter one to chapter ten yan. So, ayan ang chapter one, general. Number two, wiring protection. Number three, wiring methods and materials. Number four, equipment for general use. Tapos yung five to nine, eh, puro special applications na to at yung ten tables. Nako, Kuya Nuts. Paano makakatulong yan? Eh, ang gulo, di naman namin naintindihan yan. Wait a minute, kaping mainit. Papaliwanag natin. Hahanap tayo ng paraan para medyo makagaan sa inyo at madali ninyong maintindihan paano gamitin itong chapter na ito. So, unang-una, kalimutan nyo na muna itong five to nine. Kahit ako eh, halos hindi ko nabasa itong ano, ang alam ko lang dyan, yung swimming pool. Ito lang, mag-concentrate lang tayo sa one to four. Yan, bibigyan ko kayo ng magandang picture para na sa gayon, makatulong sa inyo yung paano i-apply itong one to four. Ito lang ang mahalaga para sa atin. Meron tayong pwedeng sabihin apat na aspeto ng ating electrical work. Pagka meron tayong project, pwede natin sabihin divide natin sa apat. Mobilization and safety, planning, installation and rough-in, at saka final connection. Oh, papaliwanag ko pa ba yan? Eh, kada may project, ginagawa nyo yan. So, isipin nyo na lang, yan ang pamagat ng chapter one to four. Diyan nyo isipin. Kaya pag hahanapin ninyo yung provision na gusto ninyo, ganyan. Sa halip na yung mga wiring methods, uh, wiring and protection, ganyan nyo na lang isipin. Mas madali. So, paano yan? Anong laman ng libro? Ganito.
Sa chapter one, yung mobilization and safety, makikita nyo yan sa chapter one, definitions, permits and plans, working space, dedicated space, at saka label. Lahat ng ginagawa nating preparation, syempre, magmo-mobilize tayo. Uh, yung mga gamit, sisiguraduhin natin yung quality, maganda. So, tsaka, pag iisipin natin yung lahat ng bagay, yung pati yung mga tao, paano sila magtatrabaho ng, ng safe. Pangalawa, planning. Isipin nyo yung chapter two, may kaugnayan sa planning, identification of neutral, kasi mahalaga, lalo sa industrial, industrial work, mahalaga ang identification ng neutral, sa, lalo sa delta connected, tapos may neutral. Nako, pagka nagkamali kayo ng kabit ng neutral to yung isang hot leg, sabog ang mga equipment. Ah, medyo, ano yan, common yan sa Amerika. Dahil doon, may one twenty, pero pag nagkamali ka ng kabit sa hot leg at saka sa neutral, two oh eight yun. Sasabog lahat ng gamit na ikakabit mo ron. Pati sa Y-connected naman may neutral, eh kailangan mabalanse mo, kailangan tam, maayos yung babalik na kuryente sa neutral. So, anyway, branch circuit, feeder, service, load calculation, at saka grounding and bonding. Nandun yan sa chapter two. Pag nagpaplano tayo, syempre, inaano na, eh, kinukompute na natin, tsaka inaalam na natin ano yung mga, paano natin ise-set up yung service, yung ating grounding and bonding. Yan, sa chapter two nyo makikita yan. Chapter three, eto na yung actual installation and wrap-in, yung mga gamit na kakailanganin natin kasi tapos na tayo sa planning eh. Kay halos ano lang naman yan. Ang gagawin nyo yan, eh, ilalagay nyo yung wire, set up nyo yung panel, yung mga boxes, tsaka yung conduit na gagamitin nyo. So, underground requirements, conductor and ampacity, boxes, raceway, and conduit. Pa- tapos yung pag naka-set up na yan, final connection, yung chapter four. Yung cord na ikakabit natin, switches, receptacles, panels, panel board, lights, appliances, transformer, motor, o H V A C. Yan yung load na, na o kaya yung device na kinakabit natin sa final connection pagkatapos natin ng rough in. Actually, ito makikita nyo rin yan sa planning. So, ganyan, sana makatulong sa inyo yung ganyang pag-iisip pagka magbabasa kayo ng, maghahanap kayo ng uh, topic sa Philippine Electrical Codebook ninyo. Hmm, yan ang pinakamagandang maisip ko eh. Isipin nyo na lang ng chapter one to four, ganyan ang title. Mobilization, planning, installation, tsaka final connection. Para ma-zero in ninyo saan nyo hahanapin yung topic na gusto nyong kunin.
Pinakamaganda, panoorin niyo yung mga video ko dahil doon makakarami kayo ng practice sa paghanap ng rules sa codebook. Natuwa naman ako dahil marami sa nanood ng aking mga video na appreciate ang ginagawa kong pagpapaliwanag. Wala kayong makikita sa YouTube na electrician nagpapaliwanag ng codebook gaya ng ginagawa ko. Kadalasan, mga engineer ang nagpapaliwanag. Kaso, tingin ko hindi angkop at hindi tugma sa electrician ang karamihan na nagpapaliwanag. Meron lang, bilang ko sa daliri ko, masasabi kong tatlo nagpapaliwanag Tagalog at saka mahusay, tsaka angkop sa electrician. Kadalasan, engineer nagpapaliwanag sa engineer. Akala nila sapat yung ginagawa nilang paliwanag para maintindihan nating mga electrician. Eh ako, electrician ako. Alam ko kung saan ako nahirapang umintindi. So, kaya ako nagbablog. Kasi, alam ko kung saan din kayo nahihirapan. Yun ang ginagawa kong paliwanag. So, sana nakakatulong sa inyo. Sa comment section ng mga video ko, nakita ko marami naman na-appreciate ang ginagawa ko. At saka, seryoso sila sa, sa ramdam ko na matuto ng tamang paraan ng pagkukumpuni ng kuryente. Kaya bilang pasasalamat sa suporta ninyo, eh, minarapat kong pumili ng sampung pangalan na bibigyan ko ng codebook sa taon na ito. So, pasensya na yung iba dahil siyempre, kulang din tayo sa budget eh. Dito lang sa sampung libro na to, sobra na sa sampung libong gagastusin ko dyan eh. Ang gawin ninyo, kung nakita ninyo ang pangalan nyo rito, eh, makipag-ugnayan kayo sa akin sa pamamagitan ng paglagay ninyo ng inyong email address o ng Viber number o ng address ninyo sa Metro Manila para makontak ko kayo at maipadala ko sa inyo ang libro. So, kung hindi sa ganitong tatlong paraan, eh, hindi makakarating ang libro sa inyo. So, yun. Sana gawin ninyo kung interesado kayo. Sa comment section lang ng video ito at wag sa ibang video ko ninyo ipopost ang contact number ninyo. Sa comment section dito. Dito lang. Wag sa iba. Okay? Kumayod din ako sa loob ng ilang buwan para makaipon ng budget na pambili. Nag-grab ako at saka sa weekend. Naglalako ako ng binatog. Eto, nagbibiro na ako nito. Pero ito sa sampung pangalan na bibigyan ko ng libro, hindi ako nagbibiro. Magbibigay ako ng codebook.
Kaya, hinihikayat ko rin yung marami sa makakapanood ng video ko na mag-comment din kayo. Like nyo na rin at share ninyo sa iba. Subscribe kayo sa channel ko. Malay ninyo, sipagin uli ako sa isang taong kumayod at uh, magkaroon tayo ng budget. So, panahon din kasi ng bigayan. Eh, yan lang ang nakaya ko na uh, lagyan ng budget dahil hindi ko naman minonetize itong channel ko sa YouTube eh. Hindi pa. At pati, wala yan kumpara sa binigay na kaloob ng ating Panginoon sa atin, ang kanyang bugtong na anak na si Hesu Kristo. Dahil sa kanya, nagkaroon tayo ng pag-asa sa buhay na walang hanggan. Kaya nga sinasabi natin, si Jesus ang reason for the season. Walang Kristo, walang Merry Christmas. Eh kaso may Kristo. Merry Christmas sa inyong lahat. Maraming salamat.